Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, ating pag-aaralan ng salita ng Panginoon na pinamagatang Huwag Magtiwala sa Tao. Sa Faith and Works, page 89, dito natin mapapansin na yung pagtitiwala sa tao ay isang karumaldumal sa pananaw ng Panginoon. Sabi dito, ang ating pananampalataya ay hindi manindigan sa kakayahan ng tao kundi sa kapangyarihan ng Diyos. May panganib na magtiwala sa mga tao kahit na ginamit sila bilang mga instrumento ng Diyos upang gumawa ng isang dakila at mabuting gawain. So mga kapatid, kahit na binahagi sa atin ng mga tao ang katotohanan, bagkus ang katotohanan lamang ang ating tingnan kung ito ba'y totoo o hindi. Yung kanilang mga sinasabi, mga kapatid, huwag po tayong magtiwala sa sinasabi lang, kundi ano yung nasusulat at ano yung kalooban ng Panginoon, yun nga ang ating paniwalaan. Si Kristo dapat ang ating lakas at kanlungan. Ang pinakamahusay sa mga tao ay maaaring mahulog mula sa kanilang katatagan. At ang pinakamahusay sa relihiyon kapag nasira ay palaging ang pinakamapanganib sa impluwensya nito sa mga isipan. So marami ngayong mga taong na-convert lang sa pamamagitan ng mga tao. Ngunit sila ay madali lang malipol, madali lang mawala sa pananampalataya dahil ang kanilang pananampalataya ay hindi nakaugat kay Kristo. Which is naniwala lang sila dahil sinasabi ito ng mga tao. Hindi nila pinapatunayan kung ito'y nasa Biblia ba at nasa patotoo. Kaya sa ating sarili mga kapatid, siyasatin natin yung mga sinasabi natin, yung mga pinag-aaralan natin katotohanan, kung ito ba'y totoo, kung ito ba'y nasusulat sa banal na kasulatan. Ang dalisay buhay na relihiyon ay matatagpuan sa pagsunod sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Ang katwiran ay nagbubunyi sa isang bansa at ang kawalan nito ay nagpapababa at sumisira sa tao. So very clear po mga kapatid na sinasabi dito na yung katwiran ng Panginoon, ito yung ating siyasatin mismo sa ating sarili. Kung gusto nga natin mapabanal din sa kanyang katwiran, kinakailangan ang pagsunod sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Hindi ito, ang mga tao mga kapatid, ginagamit lamang ito ng Diyos. Ngunit kinakailangan tayo mismong nakakaalam ng katotohanan, saliksikin natin ng mabuti. Tayong sinasabihan ng mga tao sa katotohanan, tingnan natin ng mabuti sa banal na kasulatan kung ito ba'y nagsasabi ng totoo o yung sinasabi niya ay totoo. Tandaan lamang natin ano yung sinasabi ng Panginoon, yun lamang ating paniwalaan. Dahil ang katwiran na nagbubunyi sa isang bansa at ang kawalan nito ay nagpapababa at sumisira sa tao. Kaya sa video na ito, nawa ay maintindihan natin, huwag tayong manampalataya sa tao, bagkus walang silang magagawa, ang Panginoon lamang ang ating panampalataya. Nawa ay manampalataya tayo sa Panginoon at hindi sa tao. Dahil nga sa tao, mga kapatid, mayroon silang kahinaan, mayroon silang sama ng loob. Ngunit kapag sa Panginoon tayo manampalataya, lahat ng ating hinihingi ay ibibigay niya. At sa ating buhay, mga kapatid, hindi ito hawak ng tao, kundi hawak ng Panginoon. Maraming salamat at God bless.
Was when he ran to me, He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again." Lifted my face, wiped the tears from my eyes.